Gawas ko kay palit kog asukal na tan-aw nako og nakasakay na ba si Eljin. Ay, unsa nang orasa ron? Sayo nilakaw siya mga alas kwatro. Kay mag-assist daw siya sa tuyoon po niya. Ambot lag nakasakay baka siya. Wala naman. Nakasakay na siguro. Ay gani abri na ang tindahan. Kita kog asukal is one fourth. Palit kog asukal. Bisan daghan ang iro gyud diri dapita oh. Mga pita guys. Alas kwatro si L G nag adto sa eskwelahan kay mag-assist sila Domingo man ron. <clears throat> Mag-assist sila sa fun run ba. Nay fun run ng eskwelahan na mag-assist sila mga mga senior scout na mao tong giadto nako sa gawas na wala naman siya, nakasakay na siguro. Lisod sakyan diri kung dili ting klase, dugay kayo ang tricycle. Mao nang gaduda ko nakasakay na ba to na wala naman, so nakasakay siguro. Good morning. Alas singko na sa kadlawon. Good morning. Malimpyo ko karon diri sa gawas kay pastang hugawa. Napuno na sa sagbot. Ano kaayo? Oh. Naa pa diri oh. Puno na sa bagnot. Ako arong kay alas sais pa man gisugdan gyud dayon nako ang pagguna-guna diha, paglimpyuhan nako sa gawas kay adlawng Domingo karon, so mabisi na pud ko ani ugma. So ako ang gyud dayon ni gisugdan diri sa gawas kay nanag-as na ang sagbot niya ba. Sige tag-as ang sagbot na kung tag-as og sagbot kay ma samot tag ka ka-stress og tan-aw oy. Tapos kining tanglad nako gitrima na lang pud nako aron nindot pud siya tan-awon. Na diri gitanggal nako ang tangkong. Diri tong tangkong nako guys nga ako ang gina-vlog nga ginakuha. Diri to nako gitanom pastang tamboka. Pero ako sa siyang gitanggal pero nagtanom ra pud kog balik. Kung makita ninyo guys, ayan ang sili oh. Nagturok lang na siya diha ang sili. Kini sa ang una nako nga nahuman oh, wala na siya sagbot. Pero ang sili na ay duha ka punuan. Na diri na pud ko karon sa pikas, magsugod na pud ko og guna.
Ninggawas na si Haring Araw guys kay mag alas otso naman na siya. Hapit na mag alas otso na siya sa kabuntagon. So gidali-dali na ako, masking dira lang kutob, mga gamay na lang, isa ka dupa na lang ang ako ang tiwasonon. So ako lang sa na gihuman diha dapita. Tapos ako siyang undangan kay ninggawas na ang init na dili na maayo sa ato ang panglawas ang init, no? Ato ang iwasan ang mga init-init karon kay karong panahon na guys ba, pastang inita, so lisod na. Wala man ko'y high blood guys, pero iwas-iwas gyud ta kay nagkaedad na ra ba, so kailangan nato ang water. Pero sa totoo lang giuhaw na gyud ko ana kay wa man ko'y pamahaw, no. Kape pa man ako ang giinom. Kung nakita ninyo ganinang kadlawon nga nag-inom ko og kape, tapos wala pa ko'y kuan kay udto na ko mamahaw.
Pastang inita, niinit naman, so unya na lang hapon nako na siya tiwason kay basta mang inita oh. Pa ko nahuman og ang diri. Abi nako nay tao didto oh. <laughs> Pahulay sa ko, inom sa tag tubig bugnaw kay pastang inita pa sa gawas oh. Dinhi lang sa ako maglimpyo-limpyo karon sa sulod. Kay landong pa man diri ha, o landong pa. Manlimpyo sa ko diri didto kay basta pang inita, unya na to nako humanon. Happy Sunday. Happy Sunday. Tanawa kong kaang guys. Nga gitamnan og sampagita namulak. Pastang hugawa oh. Oh.
Grabe gyud kakalat ba.
Oh, hugaw kaayo no. Manglimpyo ko karon oh.
Daghan kay kog hipuson.
Oh, di pa ta kaarte kay napa may nag napa may nagparking diri. Oh, nagkalat. Oh. Diba? Oh, kalat.
Sayangan man ko sa akong oras guys nga motambay lang na muhulat ko kanus-a mahapon no para matiwas nako tog limpyo dito sa gawas. So diri sa ako sa amo ang sulod nag anam-anam og panguha og trim aning mga sagbot. Kini nga sagbot guys, kining ako ang gikuhaan kay sanga ni siya didto sa pikas. Kumbaga kuan ni siya ba kanang dili ni amo ang punuan ani, so ako siyang gi gitriman kay nag-as na. Tapos kanang iyahang mga laya mo nang ako ang ginasilhig kay wala man ko'y punuan, pero daghan kog silhigonon tungod ana. So mo ni ako ang giuna dinhi mintas nga para pag unyang hapon ba dali ra nako mahuman kay dali ra ba kayo kayong oras no. Na da, mo kuan na pud dayon pag paghuman nato og pangguna sa gawas, ang sunod ana magdigamo na pod kay pagkaugma ra ba Lunes, so klase na pod sa mga bata.
Pag human ako dinha, diri na pud ko sa sampagita nako kay burag ning, ning katay naman ang sampagita nako diri sa may bintana. So mao na ang ako ang gi una-una og kuha. Tapos na ako'y napansin dinha nga nay naglupad-lupad. Nagmata na di ay si Don Carlo guys, kay tulog man na siya nga nag, nag trabaho-trabaho ko diri sa gawas no, tulog man na siya.
Mata na si Sedi. Ina, good morning.
Giuna pud na akong bisbis ni ang mga nahuman na nako, gipangwaan nako mga laya nga mga bulak nako, pero naa gyud ko'y bulak diri guys nga lisod jud kay nangamatay gyud og sa dihang.
Napay ka mong gaya oh. Kana dia oh. Kuha lang good. Oh. Oh.
Suroy to siya guys sa mga isda og prutas.
Nalimpyo na siya guys. Ayan oh.
Matik na guys, humana na nako og panglimpyo diri sa gawas ug mao na ni siya guys ang iyahang resulta.
Oh, dili na sagbot. Ako ang rose oh, magitanom.
Limpyo tan-awon, ganahan ko mo tan-aw basta limpyo sa gawas, wala nay sagbot ba.
Tapos diri pod sa pikas. Oh. Oh, di ba? Kung sili. Mm.
Kay labaw na kay pag init, pag ting-init man gud daghan kaayong lamok.
Oh.
So ako gyud ang gigunahan din na oh, mao na gyud na siya oh.
Dili na sagbot.
Mao na na ang iyang finishing, charot.
Anilhig na.
Oh, limpyo na tan-awon, di ba? Dili na ko may stress kay wala na kayo sagbot.
Nara ang sako, nara ang sagbot. Duha ka sako gyud ang sagbot ay tulo. Tulo ka sako. Kining mga bulaka guys ba. Ito pa oh. Sa ibabaw. Gikuha nako kay ako usang kay nabulad kay siya sa init, ako usang gibisbisan.
Nag-inom sa ko gatas guys kay nagpahulay ko kay bag-o ra ko nahuman kay gigutom, ay gigutom, bag-o ra ko nahuman ba sa gawas nga purting pangguna nako ba kay na, napuno sa sasagbot, uy pastang bagnuta amo ang gawas. So nag-inom sa kog ininit bago ko maglihok sa kusina, magluto na pod og panihapon, di ba? So diri ko na lang akong video.